Hello, hello mga katigs. Gandang umaga, gandang gandang umaga. Ito, mag-aalmusal na tayo, back to work. Tapos na ang dalawang araw na day off. Kaya balik trabaho, <laughs> balik sa healthy food. May konting pastry na kinuha ko doon. Healthy food, sabi ko, dahil sabi nung doktor ko, nag-message sa akin, sa aking account. Sabi niya, "Continue your diet." Okay daw yung diet ko. Kasi yung aking potassium ay nasa level na. Binawasan ko lang ng yung malalakas ng ano, ng potassium na pagkain ko, yung cucumber, yung beets, at saka masyadong potato, konti lang. Kaya yun, ipopost ko mamaya yung result ng aking lab. Dahil yun ang problema ng aking doktor, yung potassium ko lang ang kanyang problema. Okie dokie, kaya balik sa healthy food na sinasabi ko. Okie dokie mga katigs. Bye-bye!